Eh, Mami, ikaw ni Israel, is Gigi? Saan ikaw galing?
Doon, dayawanin.
Hindi, yung, yung kagabi.
Yung dayawanin.
Sa ospital? Pa, pat, okay na ikaw?
Tawid dayawanin. Opo.
Ay, happy! Mami, ikaw ni Israel. <laughs> I love you, G.
Oh, bakit nata? Bakit dayan datay titi?
Na, kasi mamiss ka niya. Na-miss man ikaw ni...
Nino to?
Kay, uy! Uy, Israel! Kay Uncle Pitpit. Kay...
Ang
Saan nakatira si Uncle Pitpit lang?
Uwi
Oh, saan nga nakatira si Uncle Pitpit? <laughs>
sa house ng bahay natin, datuan ng mangga.
Ah, doon sa mangga. Israel! Miss mo si Gigi Israel. Ilang araw ka doon sa ospital?
Ito ang tinutok.
Ito ang tinusok na dextrose sa'yo? Asan? Saan tinusok lang?
Dito at dito.
Ana, bakit hindi man na... Bakit dalawa? Bakit two?
Dati pa natin ang tuka tititi.
Ah, palahating nagsuka si Gigi. Eh, ngayon, hindi ka na nagsuka.
Opo.
Good boy na ikaw.
Opo.
Ala, balik ka na sa school.
Opo. Ito, oh, dito lang tititi.
Ah, gusto ni Israel si Gigi. Kuyawa, anong...
Pati kaya na tinatay titi.
Opo. G, nindot man day hospital, no? Ganda pala hospital kasi parang tabian na kay karon.
Pati tuwa tatos.
Wala ako shoes. Eh kasi nandito lang ako sa bahay.
Dapat ninundot, pwede matwak-twak.
Para hindi ma? Tabian lagi kay ni siya lunglong <laughs> after na hospital.
Twak-twak. Ba, hindi matwak-twak ba?
Anong truck-truck?
Twak-twak.
Ano yun? Ano yun, G?
Twak-twak.
Ano ma? Ay, mag-crack-crack yung feet.
Opo.
Ah! Mm.
Dapat matipo.
Wala man ako slippers. Bilhan mo ako lang.
Opo.
Mare, nakamani lang.
Opo.
Asan?
Ayun, natabate.
Nasa pocket? <laughs> Ah, mayaman si Gigi. Uy, sino yun? Si nanay. Mami, ikaw ni nanay.
Oh.
<laughs> Sabihin mo na, tinusok ikaw.
Tinutok ti titi.
Tinusok daw si Gigi. Ilan yung tinusok?
Mayat, manitang laptop mo.
Maliit ang laptop ko?
Opo. Lupat.
Masakit ba daw tinusok? Sabi ni nanay.
Hindi matate.
Hindi masakit. Eh, bakit ikaw nag-cry?
Hindi na tol.
Oy, nakita ko nag-cry.
Hindi na tita.
Nakita ko, sabi mo, tabihan lagi kay Nitin. Sabi mo, Mama, hindi na magsuka, Gigi.
Na, natani tito.
Ah. <laughs> Na-miss niya si Mama Tina, no?
He.
<laughs> Dagan tikit nini. Ay, kaluod pa ni mo ay.
<laughs>
Eh, dami man wiwi ay. Basa man masyado ay.
Mami siya titi mama.
Tapos,
Tapos tina tinila ya titi kasi mami siya titi mom.
yak! Yak man yung ganun.
Di man yak. Pwede na siya ang dito.
Allah.
Tabian ka ayo.
Ayo.
Ah.
Ah!
G, nagkain na ikaw, G?
Opo.
Anong kinain mo?
Kanino ito na water?
Wala, wala yan kay tita yan dati.
Kay tita?
G, na-miss man ikaw ni tita, G.
Opo.
Opo. Mag-school na ikaw bukas lang?
Opo.
May baon ikaw? Wala.
Ano?
Meron? Agay, patay. Nahulog. Kunin, please. Kanino cellphone yan?
Kay tita.
Kay? Kay tita?
Tita.
Kay tita or kay papa?
Kay tita.
Bakit mo alam? Kasi?
Ato na tay papa.
Oo nga, pareho kami, no?
Ato na tay papa na tanito tay phone.
Nasa kanya. Anong color yung cellphone ni tita na isa?
Red.
Red at saka...
Pa.
Ah, galing-galing ah! Apir, be!
Bilas sila ng red.
Opo, apir lang lang gabi. Apir, yung malakas. Oh, bait, bait ni Gigi. Uy, anong ginawa mo sa ospital? Bakit ang dumi-dumi ng damit mo? Yakum man yan, uy.
Dati, natayong titi ng panty.
Wow, bakit hindi mo ako binigyan? Ilan ba kinain mo?
Nataw, nataw, opital man tititi.
Nasa ospital ka, wawa man ng langga ni tita. Uy, ala, meron pang ano, oh, yung, yung, yung ano, yung tape. May dumi. <laughs>
Kami, o bilas tayo ng nita nito. Tata mainta nito.
Kunin ko, be.
Hindi. O, hindi man matawa.
Madumi man yan lang. Tabian gaylong. Madumi man yan. Mm, kunin ni tita, be. Hoy, pagtanggal ng, ng dextrose, masakit hindi.
Hindi.
Hindi na, no? Big boy naman kasi yan si Gigi. Uy, ala, hindi na matanggal lang. Kunin ko, be. Ay, masakit yan? Ay, sige, wag na lang kunin. Bakit ikaw naka-shoes?
Tati, matwak.
Mag-crack. O, tingnan mo nga yung ano ni tita kung nag-crack na ba?
Matwak na.
Nag-crack na? Na, paano kaya yan? Wala akong slippers. Paano kaya yan?
Magbiyan.
Si nanay din, walang slippers. Wala din si nanay.
Tawa din.
Wala din si Israel. Alam na, miss ikaw ni Israel lang. Ang tanggal mo daw.
Ano natin mamu?
Nandun sa taas muna. Ay! Ay, sabi ni Israel, huwag kagatin.
What the thing?
Na, Israel, makinig kay G, G Israel ha. La, kilala niya yung pangalan niya, G. Kasi nung sinabi ko na Israel, tumingin siya kay tita.
Opo.
Itat mo na si Titi ito eh.
Akyat ka na. Ah, akyat muna si Gigi Israel.
Tapos balikan di Titi.
Babalik ka?
Opo.
Anong gagawin mo sa taas, Bi?
Tapos, tapos na na tante.
<laughs>
Nanatay na tito.
Ano, nakaakyat? <laughs> Nakaakyat na. Hindi na marunong bumaba. Bi, mahulog ikaw. Bi. <laughs>
Natay ka. Hindi na manunong bababa da. Na manunong da.
Ah, marunong na? <laughs>
Batit matuto titi da patataas.
Bakit nga ba ikaw akyat sa taas?
Tugawan mo dong ay.
Tabian kayo. Bakit nga ba?
Huwag ka muna patong dyan ka. Magpunas ka muna nak bago mag...
Punat.
Oh.
Mat nito matpunat.
Ay, maligo lang pala.
Hmm.
Ha?
Hindi matpunat nang.
No!
Maligo na nak. Maghatotoy kay... Matagal ka nang walang ligo-ligo dong.
Yak, ilang araw hindi ka naliligo, G?
Yan na nang manito titi mama.
Bakit?
Ah, gimingaw sa siyang mga dulaan. Mamiss mo yung mga ano mo? Mga laruan mo?
Opo.
Huwag na lahat. Ali, mag-play tayo, be.
Yung lahat ng
Napatay, uy. Sige, anong gagawin dyan sa lahat?
matpay.
Ah, sige. Sino ka-play mo?
Pinapag team titi tata.
Huwag na yung i-ano na.
Sabihin na na siya.
Gimingaw siya sa mga dulaan ba, long?
Titi tata nang.
Ah, sige, sige. Play tayo.
Tayo yan na pa.
Ah, sige, sige.
Paggawa tayo ng toy. Ito tayo titi.
Um, ito kay tita. <laughs> Yehey.
Magpanik tayo.
Bakit?
Tayo ito.
Bakit?
Dadi man, hindi man ito tanito.
Yeah. Kurang king king? Kurang kang kong kang?
No, pwede no? Yan.
Ihip lang si mama ng water.
<laughs> Sabihan kay Kaji. I like it. I like it. Yeah. Mm, ala.
Mm.
Tay. Tumba sila pareho.
Mm.
Hmm. Bang, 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 baby, may, may brief ba, be? Ngi, wala.
Minun lang wiwi, oy.
Ayak.
Yak.
Iyak.
G, parang hindi siya, ano, G, iikot yung wheels. Kuha na lang ikaw ng iba.
Yung iba.
Oo, palitan mo yan, please.
Palitan.
Opo.
Palitan.
Yung i-
Iitot ito, iitot.
Ang laki-laki naman yan.
Oh, iitot. Iitot.
Okay, thank you. Sabihin mo, you're welcome.
Welcome.
Okay, go, go. Mabango na ikaw mamaya.
Opo.
Ilang araw ka na hindi naligo, G? Ilang araw ka hindi naligo?
Ayun ng one.
One lang? Hmm. Ilang araw ka sa ospital?
One.
Two.
Two.
Ay, one day ay.
One.
Ano ba talaga? <laughs>
One ba na?
Gigi.
Wee.
I love you, Gigi. Oh, tabi, tabi. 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 <laughs>
Wee. Wee.
Ano baon mo bukas sa school? Mag-school ka na bukas lang?
Wee.
Na-miss mo na mga classmates mo? G? Jaden, na-miss mo na mga classmates mo? Sinong friends mo doon? May friends ikaw nga na, sa school?
Opo.
Sino? Anong pangalan niya?
Indo.
Ha? Enzo?
Opo, Indo.
Enzo? <laughs> Bakit mo siya friend? Anong ginawa niya sa'yo? Hey.
No.
Bi- binigyan ka niya ng food?
Opo.
Anong binigay niya sa'yo?
Ito, Na food.
Chocolate? Na food? Totoo yun? Masarap yung binigay niya?
Opo. Wee!
Bakit hindi mo ako binigyan?
Tati.
Kasi ano?
Tati na tatu, titi na malayo.
Ah, na school ikaw na malayo. Eh, nasaan ba si tita nun?
Natatu si tita ta. Natatu tinang to ni tita.
Ah, oo, sabot ay.
Natatu tinang it's to ni tita.
Ah, naka-close? Ano?
Natatuch ang it's to ni tita.
Nasa church din ang school ni tita. Ah, okay.
Oh, ma- mag-hi ka muna kina Mamila kasi nag-worry sila Mamila sa'yo. Hi.
Ay.
Sabihin mo okay ka na.
Otin tititi, otin na tititi.
Wala nang sakit si Gigi?
Wala na tititi.
Ano bang ano bang sakit mo? Ah, bakit ka na ospital ba?
Titi tinutok tititi pang.
Bakit nga ikaw tinusok kasi?
Tati natuka tititi.
I- ilang beses ka nagsuka?
Four.
Four lang? Bye na bye.
Bye.
I love you.
I love you.
<laughs> Tabian kaayo.
Boo, boo.